Hi guys! Andito na yan po ako.
Top seven answers ito po. Kapag bored na bored ka sa office, imagine nasa opisina ka, tapos sobrang bored na bored ka, ano ang ginagawa ng empleyado?
Nakahiga ulit kami. Tapos mamaya uutusan ako ng mami ko. So guys, ano ba binigay ng na, niya sa ng Mother's Day?
Tor, magse-cellphone.
Ako kasi wala ako naibigay eh.
Magse-cellphone na lang. Sabi ni Thor, magse-cellphone.
Nakalimutan ko ang Mother's Day. Kasi sabi na ate ko, May fourteen daw ang Mother's Day.
Survey, Thor. Alright, let's play this round. Jay, balik muna tayo.
Eh kayo, ano binigay niyo ng May ten?
Rara, kapag bored na bored sa office, anong ginagawa ng empleyado?
Di ko pala alam, May ten ang Mother's Day.
Answer ba yan?
Kayo, ano ba mga binibigay niyo? Pwede bulaklak, chocolate, teddy bear, at letter.
Kapag bored na bored sa office, anong ginagawa ng empleyado? Siyempre, matutulog.
Yun nga sana yung gagawin ko kasi hindi ako nakagawa.
Sa Japan, ina-allow yun. Uh, pwede matulog po mga empleyado sa Japan.
Kahit ano, appreciate yun ng inyong nanay.
Sa Pilipinas, iba ka. <laughs> Nandiyan ba ang matutulog?
Basta, maging mabait kayo sa kanya.
Jason, kapag bored na bored sa office, anong ginagawa ng empleyado?
Ako kasi laging pasaway eh, kaya ako napapalo sa puwet. <laughs> Kung napapalo sa paa, kung sinisipa,
Manood ng pelikula. Ganda movie. Sa cellphone. Ah, may sports sa office.
nagiging mabait na ako sa susunod.
Wow, malakas yung internet doon, may aircon, why not?
Kayo, pinapalo din ba kayo ng nanay niyo?
Manonood! Wala.
Ako kasi, lagi-lagi eh.
S O P forever, time to huddle. Thor, kapag bored na bored sa office, anong ginagawa ng empleyado?
Sige na ha, paalam!